Ay, sa wakas na nagig ko sa akong yuta nga natawhan. Kumusta na akong pamilya diri? 10 years gikan sa akong pag-abroad. Magakos na gid na ako kong asawa. Te, maayong adlaw, te. Kumusta? Kumusta mo akong pamilya, te?
Uy, naman lagi ka man ka nagpa sabot nga muuli ka.
Admin ko, Wala ko, te. Gusto na ko surpresa akong asawa.
Na
Ante, kumusta naman akong pamilya, ante?
Sa kadugayon nimo, daghan na gyud kausaban. May pay ato nimo sila.
Salamat.
Kana gid excited gid kaayo ba?
Salamat. Ubat na lang
Ah, sige ta, go.
Ayo.
Kita na gid nimo.
Ayo.
Oh, ay kinsa na.
Nana asawa, ante. Ayo. Ay, kumusta naman ka?
Hala ko, pare ko nakauli lagi ka.
Ama to gumagawa ni anak.
May, alin mo si Papa May.
Papa! Ali, na kumusta na? Kumusta naman ka na?
Lagi mingaw lagi kaayo mi sa imo ah. Parikoy.
Bukit sa mo patagya bata ni.
Ay, wala ko labot na parikoy. Parikoy. Dito sa mag May.
Nakadagkadaghan ko kayo bata dire. Kitsa man po ni tagiya mga bata kadaghan ba gid ani imo?
Ay, mao na ni siya parikoy, mao na ning improvement sa akong kinabuhi, oh, di ba? Di ba sa panahon nga mangayo ko sa imo og mga kuan kwarta kay naami mga panginahanglanon diri sa balay. Sa may imong gi kuan sa kuha wala kay wala kay insakto.
Kitsa man po ni tagiya bata be.
Kani siya sa kang parini, kani kang parini.
Kitsa ka pare pare Berto.
Mao na to siya.
Kaya kitsa mo ni bata.
Kani siya katong Oh, mao ni siya bata ni siya.
Murag nagwis ang silingan.
Silingan na to. Kani.
Silan.
Unya kani kani kani. Kani nga bata. Kani sinuruyan ko ni kay katong ingon ko sa imo nga badali mi kwarta ka wala mi pahit bugas oh. Unsa imong ingon wala.
Layo ra man kina sa akong saguyo. Wala. Di uli ko karon isa ko. Isaan di isa ko bata na unsa na ko anak ko bata.
Ng aking.